So for today's video nga mga paps, yan, Sir Molina, yan. At syempre kasunod niya ang fire truck na si Lion Engine 515, ayan. Nandito nga pala tayo ngayon sa field mga paps, ayan, kasama natin na BFP Dinalupihan Fire Station 3 mga paps, ayan, shout out, shout out. Bali ngayon pala isang Fire Prevention Month dito sa bayan ng Dinalupihan. At syempre kasama ang ating grupo na Lion Fire and Rescue Volunteer Brigade, ayan. Fresh na fresh pa kami ni Sir Molina dyan. At syempre ito nga pala ang mga nagwo-work immersion sa BFP Dinalupihan, ayan. At syempre meron tayong kakilala dyan ng mga kulitis, ayan o. Tingnan niyo mga paps, ayan, magsisisayaw pa yung mga kulitis na yan. Ayan nga pala si Jojo Pascual, si Jared Lee Morales, ayan o. Mga kulitis yung mga yan, mga boss idol, oh, di ba? Mga pasayaw-sayaw pa sila, oh. So yun nga mga paps, yan, nandito na kami ngayon sa may field at nakapila na kami dahil nga mag-i-start na yung event. Kaya yan yung mga kasama natin na mga BFP dito sa Dinalupihan. Ayan, shoutout shoutout sa inyo mga boss idol. Ayan, solid yung mga tropa natin na to mga boss. Ayan, oh, shoutout shoutout. At syempre ito ang mga kasama natin from Pampanga. Ayan. Ayan, shoutout shoutout. Ayan ang ating RN, si Ma'am Rose. At syempre ayan sila Sir Jazz, ayan sila Sir Puroy. Ayan, nandito kami sa Gedli, ayan, nakaupo lang. At syempre ayan si Delta. At ngayon nga mga paps, ayan, dito kami sa may field ulit. At kami naman yung paparada, di ba nakita naman natin pumarada kanina yung mga bumbero ng Dinalupihan, ayan. So yun nga mga paps, ayan, medyo mainit na rin dito. At syempre okay lang yan dahil kasama talaga yan dito sa may Fire Olympic. So yun nga mga paps, meron pang pakuha sa langit yung nagbibideo natin dyan. Ayan, shoutout kay Sir Molina. So yun nga mga paps, ayan, ito nauna ulit ang BFP. At syempre susundan ng mga bara-barangay yan at ng mga CSO. Ayan mga paps, oh. Diba, chill chill lang habang naglalakad. Ayan, oh, shoutout shoutout sa mga participants na nandito sa mga iba't ibang barangay dito sa bayan ng Dinalupihan. Ayan, oh. At syempre ayan, mga naggagandahang muse, ayan. Syempre ayan mga paps, meron din tayong muse. Syempre hindi pwedeng hindi mawala, di ba? Sheesh! So yun nga mga paps, ayan yung mga muse ng mga ibang barangay na nakasama natin dito sa Fire Olympic. Ayan, shoutout shoutout sa inyo mga ate. Ayan, solid naman talaga ng mga ibang muse natin dyan. Dahil nga sa sobrang solid ng mga muse natin dyan mga paps, yan, hindi mo na alam kung sino ang mananalo dahil nga lahat sila ay naggagandahan mga paps, di ba?
Masabi mo bang hindi maganda ang mga tiga Dinalupihan ay tatamaan ka talaga sa akin. Sheesh! At so yun nga mga paps, yan, ito tayo. Syempre magsasign tayo dyan ng Lion. At syempre yan, shoutout din sa mga nakasama natin na CSO dito sa Fire Prevention Month. So yun nga mga paps, ayan, nandito na kami at nakapila na lang ulit sa may field, ayan. Syempre hintay-hintay lang tayo ng mga announcement nila habang nakapila tayo dito. At syempre salamat sa mga sumuporta sa atin dyan sa Fire Prevention Month. At syempre yun, shoutout din sa atin mga nakasama dito, ayan, sa BFP. At syempre sa mga barangay CSO, yan, shoutout. At so yun nga mga paps, shoutout din sa MDRRMO head dito sa Dinalupihan na si Ma'am Catherine Montemayor. At syempre sa mga ibang sanghay ng MDRRMO, yan, shoutout sa inyo mga solid sa mga pagka nakasama na sa mga rescue. At so yun nga mga paps, ito na yung open remarks ng BFP, yan. Yung parang saan talaga Olympic yung itatakbo na kuhan yung basta, ayun na yun, di ko alam kung anong tawag doon. So yung mga paps, panoodin natin. At ayun na nga mga paps, yung sign na mag-start na yung event. Ayan, dito kami ngayon sa may bucket relay, yan. Syempre, bucket relay, kukuha kami ng mga timba at isushoot namin doon yung tubig sa may kabilang drum. So yun nga mga paps, yan na nagkakabangga-banggaan at mga natataranta na rin yung mga iba nating kasama. Pero syempre okay lang yan, part yan ng laro. At syempre meron talaga nauuna at meron talaga nahuli. So yun nga mga paps, yan, 1 minute lamang tong bucket relay namin na to. At syempre yan, di talaga maiwasan yung pressure sa mga ganyan na laro. Pero okay lang at syempre naka-experience naman yung mga nakasama natin dito. At wala naman din mga nasugatan, mas okay yun. Lahat kami dito safe. So yun nga mga paps, yan, ganito ang laro ng bucket relay. Kaso nga lang talaga yung iba nangangataranta na lang talaga. At syempre yan, shoutout sa mga naging kapartner natin dito ng mga CSO. So yun nga mga paps, ayan, ang mga kasama natin sa Lion Fire Volunteer. You know, shoutout sa mga kasama natin dyan. At syempre ayan, pagyari namin dito sa may bucket relay, eh, lalaro naman tayo sa may pabilisan, makapatay ng apoy sa may fire extinguisher, ayan. Shoutout sa mga nakasama natin dyan. So ngayon nga mga paps, yan, dito na kami sa may fire extinguisher, ayan. So lalaro na kami dito mga paps. Bali sa may busted hose is hindi na kami nakapag-video at nakalimutan mag-video ng pinakasiyo natin mag-video. So yun mga paps, yan, hataw-hataw tayo sa pagtakbo at syempre chill-chill lang habang tumatakbo, nagpupul na tayo ng pin at nagtatanggal na tayo ng sila. Yan, bumuga na ang fire extinguisher na gamit natin. Ayan, yung kasama natin parang nataranta pa, pero syempre Kaya naman natin tulungan, kaya tinulungan natin. So yun nga mga paps yan, salamat sa mga nanonood ng video natin. Sheesh!